Ay guys, yan o. Kuha kami ng labong. Kawayan. Gagataan namin. Ano.
Yan, puputulin ko na yung isang kawayan.
Oh, kawayan.
Are, tuwid.
Huwag yung maliit lang.
Gagawin natin panungkit.
Yan.
Naku, maliit pa isa.
Ayun na, tuwid na.
Gaganda pa yung isa eh.
Talupa mo na.
Are, J R, oh, tuwid na rin isa, oh. Are, ah, meron pa din yun. Dami. Tuwid na rin isa.
Namin gagatan po namin yan. Lagi namin ng tulingan.
Are, meron pa rito. Pwede. Ay, meron pa daw dyan eh.
Nakaw. Nakaw.
Naku, pre.
Bakit?
Wala lang.
Para madami lagyan mo ng dahon. Talbos ng dahon ng kawayan.
Ba't bagang ganyan malalambot ang inyo kukuha? Ito yung matitigas, eh di hindi nauubos.
Tang ina eh, nagluto nga sa YouTube eh. Ubos ang gasol ay.
Yung mga pwede nang gawing hagdanan.
Oo.
Lagyan.